Cute nila na videoke. Hello! Hindi, tatanong lang po magkano yung ganito. Ayun o mga katiktik. Maliit lang yan, ilang dangkal lang yan.
Kaya si Ate Jean.
<laughs> Si Ate Jean, hanapin nyo kung gusto nyo bumili ng kanilang mini karaoke, ah, videoke pala.
May malalaki din.
Mga katiktik, namimili pala si Fox one eighty Tech ng helmet dito, no? Mga katiktik. Ah, sinukat na siya kanya yung goggles. Ang pagawaan dito ng cellphone, ayan. Kapag uh, gusto nyo magpagawa ng cellphone, dito hanapin nyo lang si R D. Mga katiktik, namimili pala si Fox one eighty Tech ng helmet dito, no, yung pang enduro racing. So marami dito sa loob. Dito tayo sa loob ng Sunstar sa may Quiapo Raon. Ayan, no. Sunstar and Hotel. So itong price nito mga katiktik, hanggang ano lang daw to, hanggang one nine yung helmet na yan. Ito sa walang design, ewan ko kung hanggang magkano yung ano nito, hanggang magkano yung tawad. Kasi pinresyahan kami kanina dalawang libo. Pero may tawad kasi ito, one nine lang, mas mahal. Tinawaran kasi namin to eh. Mas mahal daw yung may design. Ayan. So yun mga katiktik.
Kaya oh. Komportable kayo.
Ayun oh. Yan. Tapos meron pa rin maraming helmet dito. Pwede kayong bumisita dito kung gusto nyo lang bumisita. Kasi di ko na tinanong yung mga price lahat dito eh. Nakakahiya naman dito.
Kini oh, ano
Pwede. Okay okay. Yan.
dakog foam.
Oh, yan. Mga katiktik. Ah, sinukat na siya kanya yung goggles. Harap sa camera, harap. La. La. Okay, oy. Ano, okay. So, ganito sir, hanggang ilan yung tawad nito? Pag ganito. Ah, one eight pala. Diferensya lang. Pag may design, ah, one nine. Pinakasagad nila. Pag wala, plain lang, hanggang one eight. Yan, bisita kayo dito mga katiktik kung gusto nyo lang, oh. Daming helmet dito. Meron dito nag iba-ibang klase, you know. Tatanong ko nga to magkano. Para malaman ng ating mga manonood. Yung ganito, boss, magkano? Porto. Oh, Jelly, Porto. Ang ganda nito mga katiktik. Ayan, oh, nakita nyo yung loob. Sigurado ako komportable yung ano dito, yung mukha mo dito. Yan, oh, napakalambot ng foam niya. Oh, leather pa. Porto, oh. Ang ganda mga katiktik.
O, at least may idea kayo. Kung gusto nyo talaga, pumunta na lang kayo dito. Para mas makausap nyo dito yung bantay. May tawad pa. Kaya kayo na lang ang tumawad pag pumunta kayo dito. Ah. May tawad to mga helmet dito. Ayan, binigyan ko lang kayo ng idea mga katiktik, no. Basta dito to sa, di ba sakop to ng ano, Sunstar Hotel? Sa Raon, Sunstar Hotel sa Raon. So yun, binibigyan ko lang kayo ng idea. So dito mga katiktik sa Spider na brand, alam naman natin, mahal talaga yan. So nasa four plus po yan mga katiktik. Idea lang binigay ko para pagpunta nyo, alam nyo na ang dadalhin nyo na budget. Yan, pero may mga bawas pa po yan mga katiktik. Ayun, napili mo na. Sige daw, suot mo daw. Ah, power kayo. Huwag mo na lang yung hubarin paglakad natin doon sa Raon. Para hanggang doon sa pwesto, huwag mo na hubarin yan. Bablog na natin yan. O, para makauwi na tayo, bayaran mo na yan. Yan. Okay? Bayaran na. O, sige, antayin na lang natin mga katiktik yung makapagbayad siya at pupunta na tayo doon, babalik sa pwesto. Pag akyat nyo sa escalator, makikita mo to. H and G. At papasok ka na dito mga katiktik at mamili ka na ng helmet na gusto mo. Bakit? Yan mga katiktik, tapos na kami bumili ng helmet. Ayan o, dala-dala na niya. Oh. Dala-dala na. Alright, bye-bye. Ah, siyempre, dadaan ko kayo doon sa ano, sa sinasabi ko kanina na mini videoke. Dadaan ko kayo doon. Tatanong lang tayo ng price. Tara, labas na tayo dito sa may Sunstar Hotel. So dito pala yung mga katiktik, ayan o. Yung Sunstar Hotel, Grand Hotel. Tapos papasok lang kayo dyan sa loob yan. May escalator dyan. At yun nga, pagpasok nyo doon sa loob, may makita kayo na H and G. Kaya kami ay babalik na sa pwesto. Uy, what's up, what's up? Uh, <laughs> Oy, medyo umuulan na mga katiktik, umaambon. Dito tayo dadaan sa gilid kay maambunan tayo. Oop. Ayan. Ito tayo, ambunan. At dadaanan natin yung ano, mini videoke kanina. Naulan kasi. Sana madaanan. Lakas nito. Oh, kalakas naman.
Pagawa daw, pagawa.
Okay.
Pagawa daw.
Magawa. Ayan, oh.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Mukhang ulan na talaga. Ulan na eh. Oh, ulan na. Ulan na nga eh. So, yun mga katiktik, as usual. Naabutan na kami ng ambon dito sa may raon na yan, oh. <laughs> Aray ko. Sumabit ako sa alambre. <laughs> Ayun, kung napapansin mo sila ay nakapayong dahil nga maambon. Eh, yun, oh. At gusto nyo bumili ng mga basketball, dito lang yan, oh. Gagalain nyo lang yung raon malapit sa R C B C. R C B C, hanapin nyo. Katapat yung ano doon. Dito tayo dadaan. Katapat yung, saan tawag doon? Bilihan ng bola. Ayun, oh, kung gusto nyo ng mga gulong ng ano, ayan, maraming gulong. Makulimlim ang kalangitan. Ayan, oh. Lah, laki ng motor ni Boss Rolling J. Sos, kahit maambon, dadaanan pa rin namin yon mga katiktik para mai-vlog natin. So dito marami talaga ditong mga uh, pagawaan ng videoke. Tsaka mga ilaw, ha? Ayan, oh. Ayan, may music man dito eh. Ayun, oh, itanong lang natin dito mga katiktik yung ano, cute nila na videoke. Hello, hindi, tatanong lang po magkano yung ganito. Ayun, oh, mga katiktik, maliit lang yan, ilang dangkal lang yan. Na, naka-bluetooth po ito, no? So ito ay nagkakahalaga ng four five mga katiktik, ayan, oh, ilang dangkal. Ano, mini videoke kung tawagin. So meron siyang speaker dito, tweeter, yan, apat lahat. Ito, dalawang mic, yan, oh. At dalawang saksakan yan, tapos
Ring isang mic na yan.
Ah, may presang mic, four five.
May
Tapos ito naman mas maliit mga katiktik. Bali ang speaker niya dalawa lang dito kabilaan. Ito ay three five. Kasama din yung mic te.
kasama, opo. At saka kasama ng paa niya.
Ay kasama, may stand pala. Kasama pala to yung stand niya. Kapag binili nyo, kasama pala yung stand.
Pero yan hindi kasali ang stand.
Ito, ito four five hindi kasama.
Limang libo.
limang libo.
Limang libo.
Kasama yung stand dito, limang libo. Dito, kasama na yung stand, three five. So yun ang diferensya.
Pag walang kasama, pag walang kasama, three thousand at saka four five lang.
Ah, pag walang kasama yung stand, hindi kasama yung stand, ito three thousand.
Ulo lang.
Ito pareho three thousand. Ito four five. Pag isama yung stand, five thousand. Ad-, ito additional, ito three five, kasama na dito. So three thousand pag di kasama yung stand, kasama na yung mic. So anong
Eros po.
anong pangalan ng ah dito, may isa lang pala yun sila mga katiktikan.
Yeah. Eros, dalawang tindahan.
Eros Juson. Yan, Juson. Hanapin mo lang dito, malapit to sa <laughs> si Ate Jean, hanapin nyo kung gusto nyo bumili ng kanilang mini karaoke, ah, videoke pala.
Ako, eh, si Ate Jean. Ay, malalaki din. Lahat ng items nandito.
Ayan, hanapin nyo lang si Ate. Lahat ng item nandito na mga katiktik.
Hanapin mo lang si Miss Ilongga.
Miss Ilongga. Ayan, ito kasama niya mga katiktik.
Yeah, isama niya.
Ayan. So, pupunta lang kami sa pisto. Maraming salamat ate. Tinanong lang namin yung price para makita ng viewers.
Sana makita nila ang vlog, ang
Oh, sana makita nila. Maraming <laughs> salamat. Ayan.
makabili sila.
Yon. Thank you, thank you. Ayan, shout out. Ayan, so babalik na kami sa pwesto mga katiktik, no. Makita, bisitahin nyo. Ayun ay malapit lang dito sa uh, Raon. Raon lang yan mga katiktik. Hanapin nyo lang yung Eros. So kung paano mapuntahan, pag galing kayo dito sa may L R T station, Carriedo. Ayan o. So di ko puputulin yung vlog na ito mga katiktik. Ah, uh, pag galing kayo, pagbaba nyo ng L R T Carriedo Station, ayan, nakita nyo yung sa dulo, yun yung Mama Nox. Yan, straight mo lang yun mga tiktik. Pag nakita mo yung Mama Nox, ayan, papakita ko doon pagdating natin sa gitna. Para malaman mo yung pwesto nila, no? Ayan, at syempre, papakita ko muna yung kasama ko na bagong biling helmet. Ayan, o. Ayan. Malikot yung ano ko, wala akong holder.
Yo, yo. So yon mga katiktik. Pagkapaluya, nandyan yung mamanok. So ito yung sinasabi ko ha. Mga katiktik oh. Yan yung Carriedo L R T Station. Yan, yan. Pagbaba nyo dyan, lakad ka dito. Tapos, eh, yun na yung simbahan ng Quiapo Church. Tapos to Greenwich. Dito kayo lumiko sa kaliwa. Yan, this way. Yan, straighten mo lang yan at yun mo, doon mo mabibili yung ano, yung sinasabi kong mini karaoke or videoke. At shout out pala dito, mayroong pagawaan dito ng cellphone. Ayan. Kapag uh, gusto niyo magpagawa ng cellphone, dito hanapin nyo lang si R D. Si R D. At kung gusto niyo mag-inquire ng mga sunglasses, eyeglass yan. Dito lang po yan sa kanto. So yun. Yan, yan. Alright, tara. At kung gusto nyo ng Christmas lights, dito lang din madadaanan natin. At hanggang dito na lang ang aking vlog. At hanggang sa susunod na video, no? Maraming thank you.